Paano i-download ang DaVinci Resolve twenty for free? So ito, panoorin mo lang to para malaman mo paano ba i-download ng tama yung DaVinci Resolve twenty para magamit mo sa pag-i-edit ng mga videos mo. So, so unang-una guys, yan, punta tayo sa browser natin. Then, dito sa browser natin, i-type lang natin dito sa search area natin ng DaVinci Resolve free download. So, once na nandito na tayo sa screen na to, so click lang natin yung Blackmagic Design. So, yung DaVinci Resolve gawa yan ng Blackmagic Design. Then, once na na-click na natin, so dito na tayo mapupunta sa website nila. So, nandiyan dyan na lahat. So, nandiyan dyan kung gusto mo magbayad or yung free. So, andyan sila. So, dahil free lang yung da-download natin, syempre yung DaVinci Resolve free download now lang yung i-click-click natin. So, yan. Click lang natin yan. Natin maklik, mapupunta tayo dito sa monitor na to. So, may merong dalawang version, yung DaVinci Resolve nineteen, which is yung old version, yung last version ng DaVinci. At ito yung ngayong version, yung DaVinci Resolve twenty public beta. So, ito yung free ni DaVinci Resolve. So, kung Apple ang ginagamit mo, merong Mac O S. Then, kung ano naman, kung Windows yung gamit mo ngayong computer, eh, dito mo i-download sa Windows eight x eighty-six. Yan. I-click-click mo lang yan. Then, after mo maklik yan, so magpa-pop up yung Windows na to. I-register mo lang yung ano mo, yung pangalan mo, email, phone number, country kung saan ka. Then, after mo ma-register, click mo lang tong register and download. So, once na na-download mo yan, so autom-, automatically, mapupunta sa download area mo, i-open mo lang. So, sa, sa akin ngayon, meron na ako, kaya ito, pakikita ko sa inyo yung ano ba itsura ng DaVinci Resolve twenty. Yan.
And after natin ma-open, so may room kasi kung ginawa rito kaninang intro. So pakita ko na rin sa inyo. Ayan. Ayan. So, ayan. Ayan yung ginawa ko kaninang intro kay DaVinci. Medyo ayos naman. Susunod yung outro naman. Ayan. O, diba? Astigin dito sa kay DaVinci. So, as for now, free po lahat yan. Wala pa po akong binabayaran sa mga ginagawa ko na yan. Yun lang po. Sana may natutunan kayo.